Alright.
Siyempre mga kapuso, alamin natin yung mga developments dyan po sa Myanmar sa ilang sandali, no?
Mm.
Mga teacher daw yung mga missing doon sa Sky Villa.
Mm.
Accommodation para sa mga professionals. Sige, si Teacher Dan, okay na?
Okay na si Teacher Dan. Teacher Dan, magandang umaga.
Hi, ma. Hi, sir.
Good morning po, Sir Joel at Ma'am Weng.
Good morning.
Kamusta kayo ngayon dyan?
Good morning. Okay naman po kami dito. Okay <laughs> naman po. Coping.
Mm.
We are coping.
Coping. Mm-hmm. May mga nasira ba kayong kasangkapan? Yung bang gusaling inyong tinitirhan ninyo?
Yung villa na tinitirahan nyo.
Ano itsura niyo ngayon?
Ako po, kasi nakatira po ako sa ibang apartment.
Mm.
Mhm.
Isang malaking crack lang po yung natamo na apartment po namin.
Mhm.
So, we can still retrieve our items from time to time.
Mm.
Pero unsafe po yung apartment ko. Pero yung mga kasamahan ko po, most of mga fellow Filipino teachers po ay ang kanilang mga gamit po talaga ay wala na. Yung natira na lang yung suot nila tsaka yung dala-dala nila, yung mga nasa school po.
Mm. Mm.
Opo.
Sa ngayon po, Teacher
Kahit yung iba,
Dan, saan kayo tumutuloy?
nasa campus po kami. Sa labas ng campus, nagka-camp out po kami.
Mm-hmm.
Ganun po.
Ano yung
Anong
Mm.
nakatent kayo? Nakatent lang kayo, Teacher Dan?
Hindi po siya tent. Parang mosquito net lang po na parang tent.
Oh. Mhm.
Ganun po.
Mhm.
Oo.
parang kulambo, parang gano'n, no?
So, during the daytime, o kulambo po siya.
Kulambo lang.
So,
So pag
Mm-hmm.
daytime po, kinukuha po namin yung tent na.
nakabilad kayo sa araw?
Meron naman pong shed, parang lobby ng school.
Mhm.
Doon po kami nagsistay. Tsaka mga rooms na malapit sa exit kasi marami pa pong aftershock. Malalakas pa po yung aftershock. Kaya natatakot kami baka gumuho yung gusali.
Mhm.
Safe naman po dito pero yun lang po, we're still being very careful po.
Mm-hmm.
Mhm.
Pwede nyo bang isalarawan sa amin yung naging experience po ninyo nung lumindol, Teacher Dan?
Okay, opo. During that time po, nasa eskwelahan po ako. Lunch time, parang last, isang subo na lang po yun. Matatapos na po yung lunch around 12:40 to 12:50 p.m.
Mhm.
Kung di po ako nagkakamali. Gumagalaw po yung walls saka yung glasses po ng gusali.
Mhm.
Isang floor lang po yung lunch area namin, parang canteen.
Mhm.
Tapos yun, parang instinct ko po ay lindol. So lumabas po ako, tumakbo po ako sa labas papunta ng playground, yung open area po namin.
Mm.
Tapos ang bilis po ng pangyayari, lahat ng mga bata at saka ibang mga guro po ay tumakbo po sa same location kung saan po ako, nagsisigawan, umiiyak na.
Hmm.
Tapos nakikita ko po yung mga walls ng gusali po ng main building namin na nagtutumbahan na po, mga X po yung crack.
Mhm.
Tapos nagtutumbahan po yung walls, tsaka yung pintuan po, natumba na po, ganun po. Tapos may mga bata pa pong kinukuha sa loob ng eskwela, ng classrooms, ibang classrooms.
Mhm.
Wala naman pong casualty sa school namin, pero ang lakas po talaga ng lindol. Tapos yung mga locals dito, first time nilang ma-experience yung ganoon.
Mhm.
Ako naman po, hindi naman po for first time, pero like, first time ko makita na may gusaling gumuguho sa, or like part ng gusali na gumuguho sa harap ko.
Mhm.
Hmm.
Gaano katagal?
Nakakatakot po siya.
Gaano katagal, Teacher Dan, yung pagyanig?
Parang sa tingin ko po, matagal siya, mga 2 to 3 minutes ata yung malakas na lindol.
Mhm.
Wow.
Ganun po. Kahit nagsisigawan kami, di ko marinig yung mga nagsisigawan, nag-iyakan ng mga bata. Parang nagiging tahimik po yung mundo. Ganun po yung pag-describe ko po.
Hmm, diyan po sa Go ahead po.
Tapos po, tumahimik siya after some time, parang mga 3 to 5 minutes.
Mhm.
Tapos sumunod yung second na pagyanig na malakas pa rin.
Hmm.
Ganun po.
Tas sunod-sunod na po yung aftershocks no'n, Teacher Dan?
Dalawang beses po.
Sunod-sunod yung aftershocks?
Opo. Opo. Yes po.
Malalakas din yung mga aftershock, Teacher?
Hindi naman po gaanong kalakas, pero nakakatakot pa rin po kasi naririnig mo yung sound sa ground.
Hmm, hmm.
Ganun po.
Teacher Dan, nasaan ka sa Myanmar? Sa mismong sentro ba nung lindol?
Opo, sa epicenter po, sa Mandalay po, sa Mandalay City.
Ah, nandiyan ka talaga, oo, nandiyan yung
Mhm.
Opo.
pinakasentro ng lindol. Sa school po ninyo, Teacher Dan, ilan kayong mga Filipino teachers?
Mm. Sa primary campus po, 9 kami.
Oo.
Tapos sa secondary, di ko po maalala kung ano, ilan, pero estimate ko po nasa more or less 15 po kami dito sa ditong school na po.
Mm.
Yung bang apat na nawawala, kasama po dun sa ano, mga kakilala po ninyo, kasama dun sa 15?
More or less 15. Opo. Opo, yung tatlo po na nawawala, yung mag-asawa tsaka isang PE teacher ay kasamahan ko po yun.
Hmm. Oh.
At tsaka yung mag-asawa ay close friends ko po kasi kabatch po kami at kababayan ko po yun sa Negros.
Naku. Hmm.
Mhm.
Kaya isa po ako sa mga naghahanap.
Pero ibang school? Pero ibang school po sila nagtuturo, Teacher Dan?
Formerly po, yung mag-asawa ay connected sa school ko po.
Mm.
Yung lalaki ay music teacher ng secondary.
Mhm.
Tapos yung PE teacher na nawawala rin ay PE teacher ko po sa primary, under po ng department ko.
Mhm. Mhm. Pero lumipat ba sila ng school o talagang hanggang ngayon magkasama kayo diyan sa school na 'yan?
Hindi naman po sa ano po, hindi po sila nag-renew ng kontrata. So andito pa sila sa Sky Villa kasi katatapos lang po ng school year.
Ah.
So nasa Mandalay pa sila.
Mm. Oo.
Parang may mga plano silang aalis ng Myanmar or mag-stay pa.
Mm.
Di ko po sigurado. Pero
Hmm.
Yun po, andito pa sila sa Mandalay. Timing lang po na may summer class kami, kaya
Oo.
wala po kami, most of us na nasa Sky Villa ay wala sa Sky Villa, nasa eskwelahan po.
Mm.
Okay, anong initial plans ninyo? Particular ikaw, Teacher Dan?
Right now po, nag-observe pa po kami sa paligid. We're keeping ourselves safe po. Napoprovide naman po yung basic needs namin dito. We feel safe sa school.
Mhm.
Baka po pag okay na po yung sitwasyon, baka mag-travel po ako personally from Mandalay to Yangon.
Mhm.
Mhm.
Kasi may travel plans po sana ako papuntang Bangkok.
Mhm.
Oo, sa ngayong April.
Wala naman kayong planong magpa-repatriate po. Wala kayong planong magpa-repatriate?
Oo, balik muna ng Pilipinas, parang gano'n, Teacher Dan.
Kailangan po kasi ng pera.
Mhm.
Breadwinner po ako, tapos may commitment po ako sa school, yung admin po, kasi ay ang desisyon namin ay pagpatuloy after a week yung summer classes.
Oh. Mhm.
Kung merong mga estudyante or mga parents na willing pang pumunta ng school, ganun po.
Mhm. Mhm. Pero paano kung itutuloy po yung klase, sana idadaos yung klase kung sira po yung mga schools po ninyo, Teacher Dan?
Pero dalawa po yung campus namin. Yung primary campus ay sirang-sira po.
Mm. Opo.
Tapos ngayon po, kung saan po kami nagka-camp out, ay hindi po nasira yung building ng secondary.
Mm.
Bago po yung building ng secondary at hindi po siya nasira.
Mhm. Mm.
So, ito po yung plano namin gagamitin kapag ang sitwasyon ay okay, ganun po.
Mm. Mm.
Kung walang mga aftershocks na next week, ganun po.
Mm. At ayun.
Meron ba kayong panawagan sa Philippine government?
Oo.
Meron po tayong pinadalang Philippine team diyan, ho.
Natutulong.
Opo.
Tutulong po diyan sa
I'm not sure po. Opo, nalaman ko po yan na may 140 or 114 po na miyembro ng rescue team at medical team po papunta dito.
Ipapadala pa lang. Mm.
Papadala pa lang, no?
Mm, mm.
April 1. Kailangan po talaga, sana kahit nga ngayon po, dapat ASAP talaga kasi mabagal po talaga yung rescue dito. So, mas maigi na mga Pinoy sana kasi apat na Pinoy po yung hindi pa nakikita at di namin alam kung saan sila ngayon, nasa ilalim ba, buhay pa ba sila, ganun po. Pumupunta po ako sa site, sa Ground Zero every day. Mahirap po kasi alam mo yung civilian ako tapos gusto ko mag-assert na hukayin na pero wala akong magawa.
Mm. Yes.
Nakikita ko lang po yung mga gamit ng mga kasamahan ko po yung mag-asawa.
Yun lang po.
So,
May mga gamit kayo nung mga nawawala na nakita doon sa guho.
Oo po, nakikita ko po kasi alam ko po yung mga gamit nila kasi pumupunta po ako sa kwarto nila lately.
Mhm.
Alam ko po yung mga gamit nila. Tapos magkasama po kami ng apartment nung first year namin dito. So alam ko po yung mga damit nila, yung gamit nila, yung cabinet, tsaka yung upuan, computer na chair.
mm. Mm.
Kaya na-identify ko po na yun po yung mga binagsakan ng mga gamit, tsaka yung kwarto po nila.
Pero hindi mo pwedeng i-claim yon for safekeeping, no, Teacher Dan?
Ganun po. Meron po akong mga nakuha kasi hindi naman gaanong stricto po yung site.
Ah.
Meron po akong nakuha.
Oo.
Pwede pong i-retrieve po yung mga papeles. Okay naman po.
Oo.
Oo.
Mm.
Ang panawagan ninyo dun sa ipapadalang Philippine Rescue Team po dyan, unahin muna yung lugar na yan.
Sana po ay
Itong munang lugar na ito, unahin.
yes po. Opo, opo. Kasi ito yung grabe.
Mm.
Wala naman pong ibang nabalita na mga Pinoy na kinakailangan ng tulong sa ibang lugar. Malaki po yung Mandalay region. May ibang mga towns pa po na affected. Pero yung Mandalay talaga, kasi ito yung mas malalaking buildings. At yung Sky Villa po talaga yung pinakamalaking gumuho na building dito. Maraming mga foreigners po, hindi lang po Pinoy ang missing at unaccounted po until now.
Mm-hmm.
Teacher Dan, ano yung pang-araw-araw na buhay nyo ngayon dyan?
Yun po. Tapos,
Sabi nyo, nasa parang tent lang sila, di ba, Joel? Sa labas ng school. Meron lang kayong shade, no, kulambo.
Kulambo, kulambo. Mm.
Tapos, paano yung pag-supply ng pagkain po ninyo? Tubig? Paano po yung gano'n?
yung tubig at pagkain po ay pinoprovide ng school.
Mhm.
Hindi pa naman namin nararamdaman yung shortage or may kakulangan.
Mhm.
Okay pa naman po, yung mga locals ay nagluluto po sa amin, ibang school staff na pumupunta dito.
Mhm.
Minsan po kami, lumalabas kami, naglalakad, naghahanap po kami ng food shop na open.
Mhm.
Tsaka may mga open naman po. Yun, doon kami po na.
Hindi naman chaotic ang situation dyan, Teacher Dan.
O yung para may mga
May mga
Eh,
looting-looting, walang ganon.
looting, ganyan, walang ganon.
hindi naman po, pero makikita niyo yung mga tao na nagla-line up talaga sa pagkain tsaka tubig.
Mhm.
Oo, hindi naman po panicking talaga. Pero nakikita mo na mas maliit kasi yung shops na open. So mas marami yung tao sa shops, nakikita mo kumakain, may mga nag-iigib ng tubig sa mga water stations, ganun, ganun po, na mas marami.
Mhm. Mhm. Mm. Teacher Dan, maliban...
Tsaka yung gasolina po.
Mm-hmm.
O yun, hindi kayo nagkakaubusan ng gasolina.
Actually, before pa po ng earthquake, limited na po yung supply dito. Nagla-line up na po yung mga tao, yung mga sasakyan.
Oh.
So ngayon po mas mahaba na po yung pila.
Mhm.
Pero sa mga Pinoy po, hindi po namin dama yun kasi hindi naman kami nagmumotor dito. Meron po kaming school bus.
Mhm. Mhm.
So pag may kailangan kami, nag-request kami sa school na pwede pa kaming pumunta dito para bumili ng mga halimbawa toiletries, ganun.
Mhm.
Nagsusupport naman po yung school sa amin.
Okay.
Mhm.
Alam na ho ba ng mga kaanak ninyo dito na okay kayo, ligtas kayo?
Opo, alam na po, alam na po. Okay,
Mm.
Ano ba bilin nila, ano bilin ng kapatid mo sa iyo?
alam naman po. Nakausap ko na po yung kapatid ko.
Hindi ka naman pinauwi.
Na mag-ingat po,
Hindi ka pinauwi.
gusto, hindi naman po ganun. Usually, I decide naman po kung ano yung gagawin kasi mas na-assess ko po yung kondisyon dito.
Mhm.
Okay.
Pero pag kailangan po talagang umuwi, uwi po talaga ako. Pero kung kaya pang i-extend po dito, kasi kailangan ko rin ng pera po.
Mm.
So, mag-extend po kami dito.
Mm. Okay.
Okay. Teacher Dan, mag-ingat kayo.
Teacher Dan, mag-ingat po kayo. Oo.
Pinagdarasal namin ang kaligtasan ninyo dyan, ha?
Mm.
Okay po, maraming salamat.
Be safe.
Maraming
Salamat
Thank you.
salamat po.
po sa inyo. Thank you.
Salamat po.
Teacher Dan, mga kapuso, no? Sky